Tuloy-tuloy po tayo sa mga aksyong balita. Muling umapir sa DOJ si dating NCR spokesman Colonel Rommel Miranda para depensa ng sarili sa pagkamatay ng isang Chinese businesswoman. Giit ng kampo ni Miranda, inconsistent ang mga testimonya ng mga testigong nagdidiin sa kanya. Fritzy Cabial, ikwento mo.
Gwardyado ng mga kapwa niya pulis si dating NCRPO spokesperson Colonel Rommel Miranda nang magpunta siya sa Department of Justice kanina. Nagpatuloy kanina ang preliminary investigation ukol sa pagkamatay ng Chinese businesswoman na si Lea Angeles Ng na natagpuan sa septic tank sa Laguna noong nakaraang buwan. Hindi nagsalita sa media si Miranda, pero sa kanyang reply affidavit, muling itinanggi ni Miranda na may kinalaman siya sa pagkamatay ni Nang. Pinuna rin ng kampo ni Miranda ang umano'y di magkakatugmang salaysay ng kumantang sospek na si Reginald Tagoy Santiago at ng dalawa pa umanong sangkot na pulis na sina Ford Signap at Otelio Santos.
The conflicting statements of Santiago as against Signap and Santos really point to the innocence of my client as to his alleged participation in the crime.
Isa sa mga umano'y inconsistencies ang oras nang makita si Nang sa sasakyan nito sa Corinthians. Sabi ni Santiago, 9:30 ng umaga, pero may record daw si Miranda na bandang 10:30 pa ito dumating. Hindi rin daw tugma ang mga salaysay ni na Santiago, Santos at Signap tungkol sa lugar kung saan naganap umano ang krimen.
And there is that physical impossibility for the victim and my clients to have been at the place, at either place, where they were supposed.
Away negosyo ang nakikitang motibo ng pamilya Nang sa pagkakasangkot ni Miranda sa krimen dahil hindi umano niremit ni Miranda ang 13 million pesos sa lending business ni Nang. No comment dito ang kampo ni Miranda, pero sa alegasyon na may relasyon umano si Miranda at ang biktima, paninira lang daw ito sa pulis ayon sa kanyang abogado. Fritzy Cabial, News 5.